Leo, ito po ang iyong abundance reading. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video at sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tingnan natin kamusta ba ang kaperahan mo ngayon. Paano natin i-describe yung money mo? Pwede nyo pong panoorin yung iba ninyong signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. At kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. Okay, we have coffin. So, may pagbabago, no? Pagdating sa iyong pera. Ayan, di ko alam kung Leo, yung iba po sa inyo, pwedeng lumipat kayo ng bahay, ganyan. Or, meron kayong ano dito, malaking ano kasi, parang malaking halaga yung nagastos po ninyo. Ayan. So, may coffin tayo dito, pwedeng meron po dito. Ayan, namatayan ba kayo? Okay, so, pass po ha, yung sinasabi ko dito. Ayan, so parang ang laki nung nagastos ninyo. Hanggang ngayon, hindi pa rin po kayo nakakabayad. I mean, hindi pa siya fully paid. Ganun. Yun yung pinapakita rito. So, may mga struggles pa rin po kayo in terms of your finances. Meron din naman dito, no? Pwedeng hinahanda nyo naman po yan. So, alam nyo, nagiging ano kayo, realistic kayo. Kasi alam naman natin, lahat tayo darating dyan sa point na yan. So, nagiging realistic po yung iba sa inyo. Pwedeng inaayos nyo na. So, baka meron dito, kumuha ng St. Peter's, yung mga ganon. Tignan natin. So, medyo malaki yung ano, parang ginastos ninyo ngayon. Check po natin pagdating naman sa energy ng pera mo for 2 weeks. Tingnan natin. Energy po ng pera ni Leo for 2 weeks. We have 3. Okay, ayan. So, matatag naman po ano. And nakita ko naman din dito na yung iba po sa inyo is yung environment naman po ninyo, yung ginagalawan po ninyo, ayan, yung pinagkukuhanan po ninyo ng pera, pinagkakakitaan po ninyo is stable naman po talaga siya. Actually, parang parami nga, no? In 2 weeks time, pwedeng parami yung client ninyo or kung ano man po ito madadagdagan, magmo-multiple po yung inyong, magmo-multiply pala, yung inyong pinagkakakitaan. Oo. Check natin. How much money ba yung magigain or magagawa mo, makukuha mo ngayong 2 weeks na ito? How much money you can make, Leo? How much money you can make?
Okay, we have 35. So, for some of you po, ayan po. Meron dito, pwedeng nasa 8,000. Yan po, 8,000 to 35K. Ganyan ka dami or kalaking pera po yung inyong marireceive, mahahawakan ngayong 2 weeks na ito. Nasa sa inyo na lang din yan kung ano bang tingin nyo dyan, maliit ba o malaki yung pera na yan para sa inyo. Tingnan po natin, ano ba yung nang-block, no? Bakit, ano ba yung dahilan kung bakit block pa rin yung pag-asenso mo, yung kaperahan mo? Parang what is blocking you ba? What is blocking your kaperahan? Ten of Swords. Ayun nga. More on kasi pwedeng meron dito nakapirma kayo sa isang kontrata. So, yun nga. Meron din dito, may binabayaran pa po talaga kayong utang, Leo. Kaya po medyo mabagal talaga yung progress ng inyong kaperahan. Di ko alam kung may sumasali dito sa paluwagan. Pero isa pa yun. Siguro nakakatulong talaga sa inyo, pero mahirap 'di ba pag may umalis na isa or hindi na nagbayad, ganun. Doon kayo nagkakaroon ng problems. Check natin isa yon. Kaya siguro ano ba, ipunin nyo na lang ba yung pera nyo? Or sasali pa rin kayo sa mga ganyan. We have Eight of Wands. Madaling ma-persuade din yung iba sa inyo. Ayun, kunwari nga may nagyaya sa inyo ng ganyan, na ako-convince ka agad po yung iba sa inyo. Meron din dito kasi magaling magsalita. Yung mga nakakausap mo ba? So, yun. The Hanged Man. O, diba? Sinasabi po talaga dito na yung inyong kaperahan ay medyo mabagal pa po talaga yung andar niyan, yung paglago niyan. Pwedeng nagkakaroon nga kayo ng malaking pera pero nagagastos nyo rin agad. Yun nga, siguro nga sa dami ng bayarin, sa dami ng gastusin. Tingnan natin kung ano pa yung mangyayari pagdating sa iyong kaperahan, Leo. Meron tayo ditong, okay. Hindi ko alam kung may kinuha kayong bahay. Medyo, yun, isa pa yun. Basta parang ang dami nyong binabayaran. Hindi ko alam kung mahilig ba talaga kayong mag-loan, ganyan. Or sabihin natin na, yes po, may mga nakukuha kayo dito, may mga naa-achieve kayo, pero through loan siya.
Kunwari, bahay, sasakyan. So, hinuhulugan nyo po monthly, kaya medyo hirap yung iba sa inyo. Kasi parang kada month, alam mo talaga na yung pera mo, meron na talaga siyang kapupuntahan. Kaya ang kailangan nyo talaga dito, mas magkaroon po kayo ng extra income. Yun po. Okay, ma-achieve mo naman daw yung goals mo. Pero iba sa inyo, no? Ma-achieve nyo to hindi sa lugar kung nasaan talaga kayo eh. Tsaka yan din daw, alagaan nyo din daw yung health ninyo. Parang actually, kay ano din eh, kay Taurus, tas sa'yo, Leo. More on health din, may sinasabi din about sa health. Yan, kaya ingat-ingat, ingatan nyo po talaga yung health niyo. Kasi sabi nga, di ba, health is wealth. Ayaw natin na yung perang kinikita natin, pinaghihirapan natin is sa health, sa, di ba, pagpapagamot lang mapunta. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe. Okay. Tignan natin, makaka-gain ka ba ng pera ngayong week na to or mawawalan ka ng pera? Tignan po natin. So, this is just guidance lang po, ano, para po sa inyo. Decision nyo pa rin po ito or kung ano man yung mga magiging kakaharapin ninyo sa 2 weeks na ito. So, pili po kayo. This is for you. Number 1. Pumili ng number 1. At sa pumili po ng number 2. Isa lang po yung piliin nyo, okay? Tapos di ko din alam kung yes or no ba yan. I mean, yes or no ba yung lalabas or parehas bang yes, parehas bang no. Okay, nakapili na po ba kayo? Pag hindi pa, pause nyo lang po yung video natin, okay? Sa pumili ng number 1, tignan natin, makakagain ka ba ng money? The Empress. Some of you, mas makakagain kayo ng money after 2 weeks pa. Pero nakikita ko naman dito, may progress. Yan po. Tignan natin. Number 2. Makakagain ka ba ng money? Knight of Swords. Kayo po, eto makakagain to ha. Medyo matagal-tagal pa after 2 weeks. Kayo po, number 2, ayan po, makakagain talaga kayo dito. Mabilisan po. Mabilis ang mga pera to. Ito din, mabilisan din to na usapan eh. Hindi ko alam kung, ayan, may balak ba yung iba sa inyong bumili ng motor, ng sasakyan. So, meron kayo ditong mahahanap na mas mura po or may i-offer po sa inyo. But, tignan nyo pong mabuti ha, kung worth it ba talaga. Kasi nga sabi ko nga yung iba sa inyo dito, mabilis kayong ma-persuade. So, ito, mabilis po. Makakagain talaga kayo ng money. Pero, mas mataas din po yung risk ninyo na mawalan kayo. Okay? So, tignan nyo po yung pros and cons ng mga transactions ninyo ngayong 2 weeks time.
At ito na po yung ating wishing candle. Para to sa'yo, Leo, 3 wishes lang po, okay? So, mag-wish po kayo ng mataimtim. Sabay-sabay po natin itong i-blow in 1, 2, and 3. At ito naman po, ayan, na-seal na natin ang wishes mo, Leo. Ngayon naman po, ito yung inyong money mantra for 2 weeks. I attract abundance and prosperity with ease. Ang gawin nyo po, comment nyo po yan 3 times sa comment section. I attract abundance and prosperity with ease. EASE. I attract abundance and prosperity with ease. Maraming maraming salamat po. More blessings to come para sa inyo sa loob ng 2 weeks na ito, Leo.